Hello guys, good day. Today's vlog, papalit tayo ng oil seal ng ating shock ng front NMAX. May tagas na siya dito. Ayan oh, sa left side. Ito. Ayan, meron na siyang tagas. Ayan, may langis na. Ito. Oh, grabe oh. Basa. So, kailangan natin siyang palitan kasi malaking epekto yan sa atin pagka nagda-drive tayo. Yung play niya, pag tumatakbo, hindi na maayos yung play. Medyo meron na siyang drag, yung inig. Kaya kailangan. Tapos, ang nangyayari pa, pag di mo siya napansin, yung tagas, pwede siya ngayon, no, mapunta dyan sa rotor disc natin. Pwede pang hindi makakapit ang ating preno pag natagasan siya ng langis. So, wag natin baliwalain, importante yan kasi buhay natin ang nakasalalay dyan. Okay. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya binaklas. Ayan. Ang ating mekaniko. Ayan, kaya RJ Sabito. Ayan. Siya ang ating gagawa. Alright, tara na. Ayun oh, grabe oh. Oh. Nandun na nga siya, hindi ako nagkamali. Nandun na siya sa preno, sa caliper. Pag di natin napansin yan, pwede tayo maaksidente dyan, di kakapit ang preno sa unahan. Wala na. Grabe ng tagas. Yung caliper, oh. Putik na. Grabe. Wala na. Putik na rin. Ay, nagkaroon ng mark yung sa ano.
Mark.
Mismo ano. Dahil sa
Matigas na yung kumakayod niyan kaya kumintab na siya ng gusto.
Ayan. Ayan ang isa sa mga naging epekto ng hindi agad napalitan.
Yung shock na baso natin, ano to eh, hindi na yun yung stock. Pinalitan na natin yan ng brand natin. Anong brand siya? TTGR Racing. Pero same lang siya ng oil seal ng stock, no? Yeah.
Parehas lang.
Parehas lang siya. Yun lang ang ano. Yun, nakakuha tayo ng oil seal sa Yamaha Francis Malabon. Shoutout nga pala kay paring Tonton sa shop niya. Meron siyang shop dito sa Malabon, sa Catmon, Hernandez Street, dulo. Boss Kambal. Meron din siyang page. Check nyo siya. Siya yung nag-suggest ko saan na makakuha ng pyesa na ng pang NMAX na yan dahil wala rin siya. Kaya shoutout sa kanya. Mabait yun. Saka sa Yamaha Francis. Nandun naman sa isa. Okay yung isa. Guys, oo, hindi ko napansin. Buti na lang na-check din ng aking mekaniko rito. Ito yung sa sensor. Speed sensor ba tawag dito? Sa harap. Ayan oh, grabe ang dumi oh. Dahil nga yung langis. Ayan oh. Dahil nga yung langis, umano, tumagas na siya. Buti hindi siya nagloko. Grabe. Tapos yung caliper niya oh. Oh. So, ayun. Pwede talaga siyang mawalan ng preno. Dahil yung langis hindi kakapit talaga. Mabuti talaga na check natin. Alright. Ayan, konting linis na lang sa caliper at sa speed sensor. Grabe, no? Dumi, oh. Grabe ang dumi. Yan, let's bolt in na. Konti na lang. So, yung galing lang. Mabilis lang. Yun.
No, parang sinukat ah. Right. Ganun lang pala kadali sa magaling. <laughs> Hindi tayo magaling eh. Sila lang. <laughs> Yun. Alright. So sa mga gusto magpagawa dyan ng kanilang motor, dito lang sa parte nga Malabon, sa Catmon. Barangay Catmon. Ayan. PM nyo sa kanyang Facebook, si RJ Sabuito. Ayan, isa sa magaling sa mekaniko rito yan sa Catmon. Testing, bababa na. Wait. Isa pa. Yun. Okay. Alright. So, okay na. So, dito ko na tatapusin ang aking pagbablog, guys. Nagagawa ng ating shock. Nakita nyo naman kanina. Oh, ngayon okay na siya. Malinis na rin. Wala na rin siya rito. Yun. So guys, maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa aking o paggawa, pagsama rito sa paggawa sa aking motor. Shoutout nga muna pala sa aming barbero dito sa Letre, si Danny sa barbershop. Kay Kuya Danny, saka kay Onse. Yan yung mga barbero namin dito. Kay RJ Sabuito, yan sa gumawa. So, check nyo na lang ang kanyang Facebook. Ilalabas ko din yun para makita nyo. So, maraming maraming salamat, guys. Doon natatapos ang aking pagbablog. Don't forget subscribe my YouTube channel, McRed MOTOVLOG. And click the notification bell para lagi kayong update sa aking channel. Ride safe, peace man.